Magpasubo ka pa nga eh. Ikaw na magsubo kay Eva.
<laughs> Dila. Ah. Ah, ma'am. Ma'am. Tama ba yung pagpapakain ko? <laughs> Mukha mo. <laughs> Dila. <laughs> Ma'am? Eh, ganun, ganun, oh, ganun, oh. Eh, ba, ganito. <laughs>
Man, kain na to.
Halika na.
Sarap.
Kain na.
Sarap ba, Eva? Ano yan? Daming gulo. Daming ano, amos.
Okay na yan, love.
Okay na.
Opo, tama na. Tama na yun siya, tama na kasi oh, buringgot na. Meron kasi sabi nung ano, ito gamitin niyo pagkakain siya.
Ano, ito?
Ano yan? Hindi, hindi, wag yan, wag yan. I-freeze yan para ano. Ito, kasi ito, madali itong i-wipe. Kasi ano siya, tawag doon?
Ah. Ah.
Parang goma.
Hindi dyan sa ano niya, damit niya.
Oo, kasi nako, be, ang linisin.
Open, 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 open. Ma'am, ah, ayaw na.
Yan pala, Eva, pang ano mo.
Ito, ganyan dapat.
Uy, mamaya na.
Ganyan, oo, ganyan. Ganyan yan dapat, aba. Tama na yun, love, tama na. Tama na, tama na.
Ayaw na eh. Ayaw na, ayaw na. Ayaw na. Kunin nyo na to.
Tapos ka na kumain?
Ayaw na. Punas na.
Uy, tubig!
Ay, dyan nasa mesa.
Ma'am.
Ma'am, ma'am. Hindi naman matigas pupo niya nung pumupo siya.
Ma'am.
Hindi. Saglit nga lang. Hindi siya naman nahirapan, Marichu, di ba? Isang ano nga lang yun.
Hindi, pwede mo siyang water.
Okay, ma'am.
Hindi, ma'am, ma'am, ikaw, ma'am, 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 water, ma'am, ma'am. Ma'am, water, ma'am, water, ma'am, water, ma'am, water, aba.
Ano?
Ayaw? Ayaw na?
Ayaw na?
Push na? Oh, mama water, mama water.
Bye-bye ka na, dali. Bye-bye.